Laban sa 2025 General Appropriations Act o 2025 GAA, nagdesisyon ang Korte Suprema na gawing 3 araw na tuloy-tuloy ang oral arguments mula April 1 hanggang 3 sa Baguio City. Ayon sa petitioner na si dating Executive Secretary Attorney Vic Rodriguez, sinabi ng SC na kulang ang isang araw lang sa dami ng dapat talakaying issue sa petisyon.
Sa dami ng dapat talakayin and perhaps because of the very difficult nature of understanding the budget process flow and as well as the entire budget itself, yung aming raise na issue, apat na issues yun eh, na constitutional issue.
Dagdag pa ni Attorney Rodriguez, obligado ring dumalo sa pagdinig ang chairman ng House Committee on Appropriations na si Marikina 2nd District Representative Stella Quimbo. Paliwanag ni Rodriguez, si Quimbo ang umamin na may blangko sa BICAM report ng 2025 GAA.
Si Quimbo ang nag-admit na may blangko, pero sinabi niya ito raw ay ministerial at iniwan na lang nila para sa mga miyembro ng technical working group, yung mga empleyado ng Senado at ng mababang kapulungan, to fill in the blanks in the Bicameral Conference Committee report. And I think the court would want to be clarified regarding her statement of admission and at the same time pointing to the members of the technical working group as the one who filled in those blanks.
Bukod kay Congresswoman Quimbo, ipinag-utos din ng SC na dumalo ang Technical Working Group ng Senado at House of Representatives. Sinisikap ang kunan ng UNTV News ng reaksyon si Congresswoman Quimbo hinggil dito. Sabi naman ni ACT Teachers Party List Representative France Castro, dapat lang na harapin ito.
Well, para sa amin na sa Makabayan, edi tama lang na harapin nila yon para magkaroon na rin talaga siguro ng jurisprudence or ng ano no ng desisyon ang Supreme Court kaugnay doon sa BICAM kasi hindi nagiging transparent kasi ang BICAM. So sa pamamagitan nitong petition na ito, at yun nga, kailangan nilang humarap doon para makita talaga yung truth, no, behind doon sa binabanggit ng mga petitioner na tungkol doon sa mga blangko.
Ayon pa kay Attorney Rodriguez, puspusan na ang kanilang paghahanda para sa oral arguments at paglalaanan niya ito ng oras kahit panahon na ng kampanya. Pangungunahan naman ng Office of the Solicitor General ang pagtatanggol sa panig ng mga respondent. Dante Amento, UNTV News and